So, papasok ako sa faculty ni ma'am. Yung crush kong teacher, papasok ako sa faculty niya kasi crush na crush ko talaga siya. Ito po siya.
Ano naman yan?
Hi, ma'am!
Hi!
Ako po si Tina.
Hi, Tina!
Tinamaan sa'yo.
Girl, my mood changed when you walked through the door. Before you came, it was tears on the floor. Girl, you so perfect, I think that is.
Hi, crush! Ano oras na?
4:32. Ano ba yan?
Parelo-relo ka pa eh. Wala naman siya oras sa'yo.
Pero di ko kaya bumitaw at ika'y mas
Ma'am!
Ano ba?
Pakicheck!
Ang alin?
Parang mali yung relo mo.
Bakit?
Baka kasi ako na yung oras para sa'yo.
Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang.
Crush!
Ano ba, Tina?
Di ba wala ka bang love life?
Oo! Di ba pangarap mo din? Gusto mo, hati tayo.
Oo.
Ako love mo, ikaw life ko.
Ah! Ay nako, crush! Kahit kailan di ko pinangarap yan.
Ano naman?
Kasi pangarap ko maging broadcaster.
Bakit?
Para ibalita sa buong mundo na ikaw lang ang gusto ko.
Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna
No, parang ewan.
Parang ewan. At least, hindi kita eewan.
I wanna be, all I ever wanna be, yeah, is somebody to you.